Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Konnichiwa! Salam alaikum! Ako nga pala si Sugar Babe, ang nagmamagandang Bekla Bush dito sa Dubai, UAE. So, nagpe-prepare tayo ng ating baon para sa ating pagpasok mamaya sa work. So, ayan, nag-fry tayo ng egg and na-shock ako dahil may iniwang ulam ang aking kasama dito sa bahay. May tinabi siyang ulam na wala naman akong binigay sa kanya na pang-share ko. But thanks God dahil iniwanan niya ako ng isdang paksiw. Ang sarap. Tapos bangus pa. So mamaya pag uwi ko, mamayang gabi, babayaran ko na lang siya. Para naman kahit paano, maganahan siyang magtira or magtabi para sa atin na uulamin natin. Kasi sabi ko sa kanya kahapon, minsan hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko para sa babaunin ko. So actually, babaunin ko sana ito talagang fried egg. Ayan, yung may ano sa gitna, may dilaw sa gitna. Yan sana yung babaunin ko ngayon and yung tuyo. Lulutuin ko sana itong tuyo para babaunin ko. Kaso lang, eto nga, nakita kong merong isdang iniwan tong ka-boardmate ko. So, ayun, babaunin na lang natin at kakainin na lang natin. And mamaya, i-message ko siya. Babayaran ko siya sa isda na to. So, ayun. Akala ko, hindi ko siya nakita. Kasi kung nakita ko na siya, hindi na sana ako mag-iitlog. Eh kaso lang, na-start ko na yung itlog. And sabi ko, sige na lang, iluto ko na lang, ituloy-tuloy ko na lang yung pagluto ng itlog. Pero hindi ko na lulutuin ang tuyo. Kasi sayang. Madami yung ulam natin and tuyo din delikado sa salon dahil baka matalakan tayo ng ating mga Kasama. So, ayan guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning pa ba? Good morning, good afternoon dito sa Dubai. Magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Pilipinas. Ayan, actually hindi sana ako mag-video kaso lang sabi ko, gawa tayo ng video para meron tayong mai-upload. Dahil kahapon, ang ano natin, ang video natin, nag-lunch kami ng ka-workmate ko. So, ngayon, gawa tayo ng video na nasa bahay pa tayo hanggang makarating tayo mamaya sa work natin para kahit paano meron kayong update sa akin at meron akong maipakita sa inyo at makita nyo naman ang aking face sa room. So, medyo hindi na tayo nakakapaggawa ng short video pero later siguro gagawa na tayo para meron tayong maipakita sa inyo at mai upload. So ayan guys, tapos tayo magluto ng egg. Ayan, so ay, magsasaing pa tayo pala. Kasi ayan, inuna ko munang magluto ng uulamin ko. Tapos saing naman ang ano natin, ang gagawin natin habang naliligo tayo, nakasalang yung rice cooker natin. So, hugasan muna natin ating rice cooker na kaldero para malinis siya kasi minsan nadidikitan na siya ng nagbabasang kanin. So, hugasan muna natin para kahit paano maganda at walang amoy ang magiging sinaing natin na madaling mapanis. Happy Thursday, everyone! Sana next week meron na akong matanggap na balita galing sa aking kaibigan about sa aking kinukuhang, alam nyo na. So ayan, kuha muna tayo ng rice para makapagsalang na tayo ng ating rice. Parang walang tao ngayon dito sa bahay. Ano natitira dito araw-araw sa bahay? Except sa Monday, Tuesday, Wednesday, Monday, Tuesday, and Thursday. Yung anak lang ng may-ari ng bahay na to ang naiiwan.
Wala siya. Yun, may isa pa lang dumikit. Ayan, isang taka lang yung ginagamit kong ganitong ano guys, bigas. Kasi nga, ano naman, hindi ko kayang ubusin. And pagdating sa rice, lagi akong naluluwal pag hindi ko, pag nasosobrahan ako sa rice, lagi akong naluluwal sa pagkain. So after nito, maliligo na tayo. Kasi anong oras na? 12:40 na yata ng ano, tanghali. Eh alam niyo naman, lagi naman tayong late. So, ayun. Wala pang nakaka-break ng record natin sa mga kasama kong sa trabaho. Except lang na merong pinupuntahan yung mga kasama ko sa lakad nila. May mga lakad sila na nakikiusap silang maliliit sila, ganyan. Pero talaga may mga lakad sila. And not like me na consistent talaga at laging late sa trabaho. So, ayun, tapos na tayo and so, mamaya ulit guys, pag nakaalis na tayo papuntang work at para meron tayong journey na maipakita sa inyo kahit man lang sa araw-araw nating mga routine na ginagawa. So, mamaya ulit guys, I love you all. So, ayun na guys, nakaalis na tayo ng bahay. Ayan, papunta na tayo ng Metro Train Station. So, magpapa-load pa pala tayo ng card natin. So, ayun. 20-20 na. 20-20 na ang ano ng load card. So, para hindi tayo matawag yan, ma-timing nga ng checking if ever, magpa-load na tayo ng ating card kasi nga mas malala kung ma-check tayo ng ating card na walang laman. So, ayun, mamaya guys, update ko kayo ulit. Sasakay muna ako ng elevator na.
So ayan guys, nakababa na kami. I mean, nakalabas na kami ng train. So ayan yung mga kasabayan kong nakasakay. Pinauna ko lang silang bumaba para makapag-video ako sa kanila. Ayan, so ayan, meron ding elevator doon sa kabila and meron ding daanan doon sa kabila na stairs. So ayan. Palabas na kami lahat and waiting for the bus na naman kami. Pero merong iba dito na maglalakad na lang. But ako is waiting ako for bus. Tap na tayo. Ayan. Nakalabas na tayo. Bus waiting na naman tayo. Uy, ayan na yung bus. Hi, ayan. Buti na lang nakahabol pa tayo sa bus. <laughs> Nakita pala ng driver na tumatakbo ko sa hallway ng metro train. So,
Next stop is Al
ayan, buti na lang hinintay niya tayo. And ayun guys, hindi tayo magsasalita. Hindi tayo magsasalita pag magsasalita ang operator ng bus or metro or train. Kasi nga, para hindi tayo ma-copyright. So, ayun, walang masyadong passenger. I think tatlo lang kami yung nakasakay ngayon. So, ayun, and bababa tayo dun sa stop nito, sa first stop nito kasi nga tataxi lang tayo papuntang salon kasi medyo super late na tayo. Kaya ayun, tataxi lang tayo kasi baka maunahan na naman tayo ng pagdating ng aking manager and ayokong masita tayo ng bonggang-bongga. So, ayun, so mamaya ulit guys pag nakasakay na tayo ng taxi kasi nasa bus pa naman tayo. And i-update ko kayo pag nasa ano na tayo, nasa salon na tayo hanggang matapos yung ating gagawin video for today. So mamaya ulit guys pag nakasakay na tayo ng taxi. So ayan, nandito na tayo sa salon guys. And hindi na tayo nakapag-video sa loob mismo ng taxi dahil nga may pa-music yung driver, nagpapa-music siya. So hindi ko naman siya ma-please na patayin niya muna yung sounds niya dahil magbe-video lang ako. Hindi ko nasabi yun, hindi ko siya na-please kaya hindi na tayo nakapag-video. So nandito na tayo sa loob ng salon. Ano na tayo, magtitimpla tayo ng kape, prepare tayo ng kape natin. Hugasan muna natin ito.
Si Pilat ang nagkwento sa'yo na hindi. Si Pilat nagkwento sa'yo. Kukuha ko sa kanya sa tapos pinag-usapan namin kung ako pakinggan niya mag-negosyo na siya sa Pinas.
Oo,
Kaysa naman pabalik-balik siya dito, sayang lang yung pamasahe. At least hindi na siya mangangamba pag ever na mag-emergency ang kasamahan niya. Kasi gastos lang yun. Oh, pero yung okay, ako naman sa kanya sabi ko, kasama ka na peke pero hindi nababanggit.
hindi nagsabi na sama ng peke.
Sa ibang ano pa talaga na malalaman na hindi pa legit na talagang kasama. Kape ka na. Kape ka na. Eh, may ano tayo, oh. May bread pa naman ako. Tsaka yung ano dito.
Libre.
Yung cheese. Kaysa naman hingian na naman nila si Monsi pagdating. Tayo na maghanap. Napuyat na naman ako. Hindi ko nakatulog ng maayos. Pagka napuyat. Buti na lang may tatlo pang kabayo. Pero hindi ko kasi ininom. Kasi nga ayokong araw-araw, gabi-gabi naman. Parang ginagawa ko lang pang ininom. Kaya mamaya, iinumin ko na lang. Kaysa naman napupuyat na naman ako. Kakape ka ba? Ay.
Inaantok ako eh. Kanina pa pagdating ko, yumuko na.
Bakit?
Sabi ko, ay parang naglinis si Payat.
Si Payat naglinis?
Oo, kasi nadatnan na hindi, nadatnan ko malinis eh.
Ikaw ba una dumating? Hindi, ikaw ba nga una dumating?
Oo.
O naglinis siya kagabi. Kasi naglinis ako.
Sabi ko, hindi na ako maglilinis, naglinis din siya. Sabi ko, malinis ang ano.
Nakakapagod na.
Eto na lang ang nilinis ko dito sa loob na. Pero doon sa loob, di ako naglinis.
Kape-kape na tayo, guys. Magkakape muna kami.
Sa loob, di ako naglinis doon.
Ayan, meron din kaming pandesal na.
Di ako naglinis dyan sa loob kasi kumakain.
Meron din kaming pandesal and cheese. Late breakfast pero laban pa din. Ayan.
Nagulat nga ako nung binalita niya eh. Ha?
Nandiyan na ba siya?
Si Bilat.
Bila? Nandiyan na, ang aga niya naman.
Nagkasabay kami.
Ha? Aga niya.
Sabi ko, ha? Kanino mo nalaman yung balitang yan? Walang sinasabi sa akin si Labi.
Si Alex talaga. Nung nagkita kami one time, sabi niya, nagkagalis-galis daw siya, para daw kinulam siya. Kaya, pinatawas niya daw sa ano niya, sa kamag-anak niya.
Yung maarte na bading yun, ano?
Mm. Nasa 2002.
Oo.
So yun guys, mag-breakfast muna tayo. So, thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. Bye.